Ang buhay natin sa araw-araw ay paiba-iba. Minsan may pira, minsan ay wala. Kaya ngayon ay nananghalian yan ng walang kanin. Kasi wala walang pabili ng pagkain. At yan, dyan siya sa may daanan, nag-aantay ng masakyan. Kaya lang ang tagal ng sasakyan. At yan, bahay, ayan, pagdating niya sa bahay, bumili ng prutas. Ayan, kumain siya kanina, nagugutom galing sa trabaho. At din yan, yung paglabas ko sa tanghali, ay syempre, kakain kami. At saka nagtitipid, kaya yan ang ulam ko. Ayan, si Inday.
Wa. Wa. Lola. Mm. Hindi daw ako lola. Oh, dili daw bagay. Oh. Dili bagay daw lola. Mama. Ah, mama. Oh, dili lola. Oh, dili lola. Mama. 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 Mm, dili lola. Oh, mama. Oh, mama. Didi. Mama. Oh, mama. Dili lola. Oh, mm, dili lola. Mama. Oh, nagutom. Hello, everyone. I'm Kylie. Hanap ng Didi, ang bibi. Oh.
At ako naman, pag galing sa trabaho, pag pauwi, ayan, naglalakad na lang kami, hindi na kami sumasakay pag pauwi para tipid naman. Then, pagdating sa bahay, kumukuha ng gulay, panglauoy. Kasi yan ang maganda sa katawan, yung mga gulay na yan, kaysa panay bili ng bili. Kaya nagtatanim ako ng sariling gulay. Then, papasok na naman ako sa trabaho. Minsan ihahatid, minsan ay hindi. Kaya yan, minsan naglalakad, minsan sumasakay, hindi pare-pareho. Kaya paiba-iba talaga ang buhay natin sa araw-araw. Ayan na, naglalakad na kasama ang anak, patungong school at patungo naman ako sa trabaho. Kaya nga talaga, iba-iba-iba yung buhay natin sa araw-araw na gawain. Kaya yan, nakapatungo yan sa pasukan. And then, yan, may pinuntahan lang sandali yan sa mall at may binabayaran. Kaya magbabayad tayo ng bill. <laughs> Yan, kailangan talaga kasi pag hindi tayo nagbabayad, wala tayong magagamit kung hindi binabayaran natin ang mga bill. Kaya, let's go! Biyahe na naman tayo patungong trabaho. Sa may downtown na tayo, sa Claveria.
Ayan siya. Dira lang ko sa unahan.
Lugar lang yan.
Bueno. Di mo lang bagong, bagong sakay.
Bayad sa limong ko, Gmall, estudyante.
Bayad na niya.
Estudyante ng singkwenta ya, Gmall. No. Gmall, isa lang.
Hindi sa amin ko. Hindi sa amin.